Hi guys! Super yummy goodness na ba ang hanap nyo? Yan! Tara guys, samahan nyo ako. May napasyalan nga tayo na pinagkakaguluhan guys. Located dyan dito sa Dizon Street. Sa likod lang yan ng Bambang Market. Maraming ang nagtitinda dito sa bungad ng Dizon Street guys. Mga street food na Pinoy guys ha. Pero napansin ko dito sa tindahan ni Aling Rhea, eh, pinipilahan siya lalo ng mga motorista guys. Tinutukoy talaga siya at pinupuntahan. Ala ko nga anong pinagkakaguluhan kaya nilapitan ko na yan guys. Yun pala ito ko ni Aling Rhea. Nak ng tokwa guys. Bawat bagong luto na nilalapag ay nauubos agad. Meron din silang iba't iba ditong binebenta katulad ng kwek-kwek, kikiam at kung ano-ano pa guys. Pero napansin ko nga na kapag tokwa ang nilapag, ubos agad guys. Eh wala pa nga two minutes pagkalapag pa lang eh, ubos na agad. Kaya naman naghintay tayo talaga guys para makita kung paano niluluto itong tokwa ni Aling Rhea. Nak ng tokwa. Ngayon lang ako nakakita ng pinagkakaguluhan ng tokwa guys. Kaya ayan guys, napansin ko nga na may dry rub at wet M siya guys na nilalagay dyan bago ilagay sa deep fryer. Mm. Nakaka-curious nga talaga tong tokwa na to ni Aling Rhea. Naiinip na nga ako at nagtanong na ako. Tagal pala siya maluto tayo, no? Mga ilang oras? Ah, fifteen minutes. Okay. Ayan guys, fifteen minutes na lang niluluto. Tapos guys, grabe, wala pang one minute na uubos agad. Aling Rhea, kapag dinumog ka ng gusto, maggawa ka na ng malaki-malaking deep fryer dyan ha. Ito ang tokwa ni Aling Rhea ay binebenta ng apat sampung piso. Kung titignan mo nga ay simple lang, pero ito ay mabentang mabenta. Kaya nga mamaya titikman natin yan guys kung bakit mabili tong tokwa ni Aling Rhea. Nak ng tokwa.
Pwede sa tokwa. Trenta na lang ga. Kumuha ko dalawa, di ba?
Nahihiwagaan ako dito sa tokwa ni Aling Rhea eh.
Siomai, apat bente.
Trenta na yan?
Hindi po, iba po.
Ang daming nagtuturo, nak ng tokwa, blockbuster.
Kaya na ako magbalot.
Ayan nga at ubos na nga. Grabe, di ako natiran kaya naghintay ulit tayo dyan guys. Tsikahin muna natin sila. Ang sarap ng tokwa nyo tayo ah. Pinagkakaguluhan na. Anong pangalan mo?
Ibon po.
Ah, Evan. Anong oras kayo nagbubukas?
Mga ten. Mga ten po. Pero yung tokwa, mga two. two or three.
Mga two. Anong oras kayo nagsasara?
Ang tokwa, ang pagkain namin hanggang seven.
Seven, ayan. Ayan guys, nakigulo na ako ha. Pumila na ako ha. Tikman natin tong tokwa na to.
Kain sa neto, tayo.
Nakikigulo.
Mainit na yung akin.
Guys, ako nga pala yung kumukuha sa baso na yan ha. Sa wakas matitikman din.
Uy, bayad mo.
Ha? Wait lang.
Bayad mo.
Mamaya. <laughs> Wait lang, abot ko. Magkano muna tayo? Ano? Init yan.
Dito tayo, kita yung ngipin mo.
Oh. Oh. Crispy outside, juicy inside. Oh. Grabe oh. Pinagkakaguluhan tokwa dito sa Bambang ni Aling Rhea. Yan oh. Try nyo na guys ha. Oh. Up. Up. Huwag ulit tayo bagong luto. Ah. Huwag nyo pala itry ng bagong luto. <laughs> Dito lang sa Dizon Street, sa likod ng Bambang Market. Ayan yun. Try nyo na guys. Pasyalan nyo na sila dito sa likod ng Bambang Market. Ayan. Ano pang hinihintay nyo guys? Tara na, let's go! At thanks for watching guys. For more super yummy goodness, like, comment, and subscribe!